Kinuwestiyon ni Vice President Sara Duterte ang pagsalakay ng mga pulis sa ilang ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy kung saan nadamay ang ilang bata. Giit naman ng P N P, mga supporter ng pastor ang nagsama sa mga bata bilang panangga sa mga pulis. Pero pinairal pa rin daw nila ang maximum tolerance. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Kinwestiyon na rin ni Vice President Sara Duterte ang ginawang pagsalakay ng mga pulis sa ilang ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ para hanapin at arestuhin sana si Pastor Apollo Quiboloy sa Davao nitong Lunes. Giit ni V P Sara, dapat daw tiyakin ng mga otoridad na nirerespeto nila ang mga inosenteng sibilyan.
Kung mag-implementa ng mga arrest warrants, search warrants, uh, let us make sure that we respect uh, the innocent civilians, the ordinary citizens, especially ang mga bata. Because kanang trauma sa ingon ana kagubot uh, sa pag-implement lang sa simpleng uh, warrant of arrest, uh, wala ta kibalo sa epekto ana uh, sa ilahang uh, pagdako.
Una nang tinawag ng ama ni V P Sara na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na excessive at unnecessary force ang nangyaring raid. Si Digong ang tumatayong property administrator ng K O J C. Pati si Senator Imee Marcos, personal daw nakita ang nangyari. Nataon daw na nasa Davao siya nang salakayin ng mga pulis ang mga ari-arian ni Quiboloy.
Ako'y nasindak kasi ang dami-daming SWAT, C I D G sa airport. Nakita ko yung dalawa, tatlo ba na P N P helicopter, may kasama pang drone, may mga sniper pa sa tuktok ng mga building. Davao City naging pawang war zone.
Iginiit naman ng Philippine National Police na hindi overkill ang kanilang operasyon. Katunayan, maximum tolerance pa raw ang pinairal nila. Yan ay kahit nakuhanan sa video ang pambobomba sa kanila ng tubig ng mga taga-suporta ni Quiboloy.
Recognizing the high uh, profile status po ni Pastor Quiboloy at uh, ito mga anticipated po nating resistance on the part po ng kanyang mga followers ay uh, minarapat po ng uh, P N P, uh, uh, yung ground commander po to deploy sufficient number of P N P personnel to include yung ating pong mga SWAT at ating pong mga S A F. Hindi po sila gumante at uh, naging mahinahon po sila. Sinayaan po nila hanggang maubos na po yung tubig ay, uh, ay uh, hindi po sila gumalaw po doon.
Kinondena rin ng P N P ang paggamit umano ng mga bata bilang pangharang nang sumalakay sila sa Glory Mountain. Mabuti na lang daw at walang nasaktan sa nangyari.
Nakikiusap po tayo Sa mga magulang po ng mga bata pong ito na alalahanin din po natin, tayo po dapat ang unang pumoprotekta sa ating mga maliliit na anak.
Sa kabuuan, anim ang dinala sa presinto dahil sa pag-atake sa mga pulis. Pinakawala naman sila kalaunan, pero desidido ang P N P na magsampa ng reklamo. Ang kampo naman ni Quiboloy, sasagutin din niya ng kontrademanda, lalo't illegal daw ang pagpasok ng mga pulis sa mga ari-arian ng pastor.
There is that great probability po because we are looking at Article two sixty-nine of the Revised Penal Code, unlawful arrest. There is also a probable violation of Article one thirty-two, uh, which is interruption of religious worship. The destruction of the fence, uh, can also constitute as malicious mischief.
Nang tanungin naman ang abogado kung nasaan ang pastor, sinabi nitong hindi siya sigurado kung nasa Pilipinas pa si Quiboloy.
Whether or not he is in the Philippines or already abroad, I cannot say with certainty. But I communicate with his leaders every day.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.